I can't really say so much about it because I'm not super close to them. So I don't think I'm able to comment anything. Pero tagal din nung 11 years, yeah.
Nung panahon po, oo.
Nagbigay ng reaksyon ang award-winning actress na si Nadine Lustre tungkol sa breakup nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Si Nadine, tulad ng KathNiel, ay sumikat sa isang love team. Bahagi siya ng matagumpay na JaDine tandem. Kasama si James Reid, ang kanyang dating on-screen at real-life partner. Gayunpaman, dumating din sa punto ng paghihiwalay ang JaDine. Dinurog nito ang puso ng kanilang mga tagahanga na sumuporta sa kanila mula nang magkatrabaho sila sa pelikulang Ang Diary ng Pangit. Kamakailan lang ay nagpahayag din ng lungkot ang KathNiel fans nang kumpirmahin nina Kathryn at Daniel ang kanilang hiwalayan pagkatapos ng 11 years. Natanong si Nadine sa kanyang saloobin tungkol sa breakup nina Kathryn at Daniel sa isang panayam sa One Balita noong December 1. Bilang tugon, sinabi ng aktres na hindi niya talaga masabi ang tungkol dito dahil hindi naman siya super close sa dating magkarelasyon. "I can't really say so much about it because I'm not super close to them. I don't think I can comment on anything," pahayag ni Nadine. Pero ang tagal din nung 11 years, dagdag pa niya. Bukod dito, ibinahagi rin ni Nadine ang kanyang saloobin tungkol sa pagiging magka-love team sa local show business kahit hindi na siya bahagi ng isang love team. Nang tanungin siya kung ano ang kanyang saloobin tungkol sa mga stars na napipilitang maging magka-love team, sinabi ng aktres, "I am grateful hindi umabot sa ganun," pero anya naintindihan niya ang sistema ng love team sa local show business. Naniniwala rin siya na mas understanding na ngayon ang fans pagdating sa mga celebrity na nasa isang love team.